Ay, tanong na lang po sila doon po sa nando. Yung naka-Wardy Quintos po, siya po. Tanong na lang po kayo sa kanya. Sa kanya po. Magandang umaga po mga Batang Maynila. Narito po tayo ngayon sa Ramon Magsaysay High School sa may España Boulevard po sa Maynila, kung saan po nagaganap ang first dose vaccination para po sa mga senior citizens natin o mga A two. Sa kanila pong first dose ibibigay po ang AstraZeneca vaccine. So para po sa mga lolo't lola po natin na ninanais po magpabakuna at rehistrado na po sa ating website, ang w w w dot manila covid nineteen vaccine dot p h ay maaari po kayo magtungo ngayon dito sa isa sa mga labing walong sites. Para po sa kanilang impormasyon, nag-umpisa po ang bakunahan dakong alas sais ng umaga at matatapos po ito ng alas otso ng gabi. Ayon na rin po ito sa anunsyo ni Mayor Isko Moreno nung kanina pong, o kahapon po na live niya noong mga ala, alas dos ng hapon. Makikita po natin dito na napakahaba na rin po ng pila yung mga ninanais po magpabakuna ng mga senior citizens ng AstraZeneca vaccines.
Para po sa ating mga lolo at lola, mga, ah, papasensya na lang din po na dahil din po sa demand ng bakuna po, para po rin po sa protection po nating lahat ay kaya rin po marami rin po ang nakapila ngayong araw na to. Para po sa mga nagtatanong kung ilan po, ay wala pong stated po na dosage kung ilan po yung ibababa po kada location po sa, sa labing walong sites po natin ngayong araw. So para po sa mga ninanais pa pong humabol ay maaari rin po magtungo lang din po sa, sa ating mga locations na in-announce po sa ating page po kahapon. Para po sa mga ninanais humabol para sa bakuna po para sa A two senior citizens ay maaari po magtungo sa ating labing walong sites. Narito po ang mga sumusunod. Sa District one, Emilio Jacinto Elementary School, Isabelo de los Reyes Elementary School at Vicente Lim Elementary School. Sa District two po naman, President, President Sergio Osmeña High School, Francisco Benitez Elementary School at Plaridel Elementary School. Sa District three naman, Andres Bonifacio Elementary School, Pedro Guevara Elementary School at Juan Sumulong Elementary School. Sa District four, dito po sa Ramon Magsaysay High School, General Malvar Elementary School at Graciano Lopez Jaena Elementary School. Sa District five, Rafael Palma Elementary School, Justo Lucban Elementary School at Aurora Quezon Elementary School. At huli naman sa District six, Jacinto Zamora Elementary School, Santa Ana Elementary School at Iris. Para po sa ating mga senior citizen, huwag pong kakalimutan dalhin ang ating Q R code at waiver. Kung meron na rin naman po kayong vaccine I D ay maaari rin po yung dalhin dahil importante po ang Q R code, pati na rin po ang inyong senior citizen I D bilang patunay na kayo po ay parte ng A two. Bukod po rito, meron din po tayong first dose vaccination para sa ating mga medical frontliners sa A one sa Santa Ana Hospital. Pfizer po ang kanilang matatanggap na vaccine po doon. Bukod po doon ay meron din po tayo kasalukuyan na second dose vaccination po para sa mga nabakunahan ng AstraZeneca noong March sixteen at March eighteen. Ito po ay magaganap sa Hospital ng Maynila Medical Center.
Isa rin po palang reminder para po sa mga bedridden po na senior citizens o yung mga hirap po makalakad o yung mga nakahiga, nakaratay na lang po sa kanilang kama ay maaari po ninyo sila iparehistro sa inyong mga barangay para po ito po ay mapadala sa uh, M H, M H D at sila po ay may schedule po para sa bedridden vaccination. Para po sa mga kakasubaybay lamang, naririto po tayo ngayon sa Ramon Magsaysay High School kung saan po nagaganap ang first dose vaccination para po sa mga senior citizens po natin, yung mga A two. AstraZeneca vaccine po ang kanilang matatanggap po dito sa isa sa mga labing walong sites na available po ngayong araw na ito. Para po sa mga senior citizens po natin na ninanais po humabol, maaari po kayong magrehistro po muna sa w w w dot manila covid nineteen vaccine dot p h. Matapos po ito ay maaari po ninyong i-print ang inyong waiver at dalhin lamang po ito sa, itong, sa mga sites po natin kasama na po ang inyong senior citizen I D.
Wala na talaga.
Para po sa mga nabakuna ng first dose po ngayon, babalik po sila para sa kanila second dose sa July twenty-two, twenty twenty-one. Paalala lamang po ito sa mga mababakunahan po ngayong araw na ito. So ito pong importance ng kanilang vaccine I D dahil yun po yung isa-scan mismo para po ma-pull up ang kanilang records. Para mas madali po yung proseso, hindi na po kailangang i-type pa po lahat ng mga screener yung kanilang mga detalye. Para po pala sa mga hirap po na magparehistro at nagkaroon po ng corrections, bukod po sa cellphone number, kung ano po ay pangalan, address, birth date, at iba pa po, ay maaari po mag-email sa aming, uh, sa aming email na vaccine info at manila dot gov dot p h. Bukod po ito sa cellphone number, ang cellphone number po kasi ay hindi na po mapapalitan. Kung sakali naman po na meron silang may cellphone, may bakuna na po sila at yung cellphone number po nila ay nawala, ay maaari na lang din po kayo mag-request po sa email na yon ng kanilang kopya ng vaccine I D.
Yun po, kung titingnan po dito ay kinukuha na po ang vital signs po ng mga senior citizens po natin mula sa B P, sa temperature, at sa kanilang pulse oximeter. So, kapag may high blood po, hina-high blood po ang isang pasyente, ay pinapaupo po muna, pinaparelax po din, kukunan po uli ng blood pressure within fifteen to thirty minutes. Pagka mataas pa rin po ay pababalikin na lamang po sila sa sumunod na araw kasi po hindi po po pwede na mataas ang B P. Opo, tinatanggap po na comorbidity ang hypertension, pero po kailangan regulated po siya pagkadating po ng vaccination ninyo. Para po sa mga nagtatanong kung kailan naman po ang vaccination ng Pfizer or ng iba pa pong brands para po sa ibang priorities tulad ng A three, ay maghintay na lamang rin po ng anunsyo. Nag-aabang na lang din po tayo ng go signal. So, sa ngayon po ay pa sa A one po muna ang mga Pfizer vaccines. Then, since sila po yung lagi talagang humaharap sa ating mga pasyente na COVID positive. Then afterwards po, i-announce po kung kailan po ito ibababa sa A two at sa A three.
Mga taga Delpan, sa po ba pero kayo sa others?
Para po sa mga kakasubaybay lamang, naririto po tayo ngayon sa Ramon Magsaysay High School sa España Boulevard sa Maynila, kung saan po nagaganap ang mass vaccination ng first dose na AstraZeneca para po sa ating mga senior citizens or mga A two priority. Para po sa iba pang mga priority, meron po tayong A one sa Santa Ana Hospital para po sa Pfizer vaccine. At meron din naman po kasalukuyang second dose vaccination para po sa mga nabakunahan ng AstraZeneca noong March sixteen at March eighteen. Para po sa ibang priority, katulad po ng A three, mangyari lamang po na maghintay ng announcement or schedule mula po sa aming Facebook page, ang Manila Public Information Office, pati na rin po ang Isko Moreno Domagoso page. Ah, isa pa po palang common question. Kapag ba sa District two lang ako, District two na sites lang ang pwede kong puntahan, hindi po. Basta po kahit saan pong sites ngayon na eighteen sites, maaari po kayo magtungo basta po rehistrado na po kayo sa aming website, ang w w w dot manila covid nineteen vaccine dot p h, pati senior po kayo. Pwede po kayo pumunta dun sa eighteen sites. Then for Pfizer naman po, yung mga A one, as long as you're working in the city of Manila, na hospital, either district hospitals, yung isa sa anim na hospital po natin, o kaya naman po ay sa, pri- sa private hospitals dito sa Manila or government hospitals like Philippine General Hospital, Tondo Medical Center and such. Pwede po kayong pumunta sa Santa Ana Hospital para po magpabakuna ng Pfizer vaccine.